Hello guys, nandito kami ngayon sa farm. Si Paharmin Inday. Ah, maganda pa yung bahay niyo. Yan. May light na tayo paggabi? May light.
Ganda ga, no?
<laughs> Ah, ito mag-light to, oh. Mamaya.
Ilang kwarto yan ga? Bakit malaki?
Ah.
Hindi pa naman yung tapos. Wala.
Mm, bago pa kasi yun.
Wala pa rin.
Hmm.
Dahil, dahil, ang daming langaw dito nga. Ngayon,
Oo. <clears throat>
ay, Bisayang manok niya. Pwede
Ay, iyawan na ta.
Hindi naman ngayon may ihaw dyan.
Ah.
Wala sila.
Patay ka sa caretaker dito.